DINGDONG Dantes, ipinamana na ang lahat ng kanyang ari-arian sa anak nila ni LINDSAY DE VERA. Hindi na nga tinigilan ng intriga si Dingdong Dantes matapos ang panloloko na ginawa nito sa asawang si Marian Rivera. Matapos maisapubliko ang buong katotohanan sa kanila ni LINDSAY DE VERA ay mas parami ng parami ang mga revelasyon sa kanilang naging lihim na relasyon noon. Kaya naman mas pinagpiestahan ng isyu na ito sa social media nang aminin mismo ng babaeng sinasabing nakarelasyon nito, walang iba kundi si LINDSAY DE VERA na nakasama niya sa alias Robin Hood noon. Sila rin kasi ang naging suspetsa ng marami nang mabalita sa isang blind item na nagkaroon nga ng anak ang isang aktor sa isang young actress na katrabaho nito. Lumipas ang mga panahon at nalimutan na ito ng marami. Ngunit sa di inaasahang pahayag nga ni Cristy Fermin ay muli na namang naungkat ang kontrobersyal na blind item na ito. Kaya naman dito muling nabuhay ang issue sa pagitan nila Dingdong at Lindsay. At muling pinagpiestahan kung ano nga ba ang katotohanan dito. Lakas loob ng inamin ni LINDSAY DE VERA na totoo ngang may anak sila ni Dingdong Dantes. At dahil nga sa haka-haka at diskumpiyadong revelasyon na ito ni LINDSAY DE VERA, ay isinagawa nito ang isang test na magpapatunay sa kanyang mga sinasabi. Hindi kasi nito matanggap ang ilang komento ng iba na ayon nga raw sa iba ay nagsisinungaling lang daw ito. Dahil nga napatunayan niyang si Dingdong ang ama, ay hindi raw ito matanggap ni Marian. Hindi niya raw sukat akalain na magkakaroon pa ng kahati ang kanyang mga anak sa kanilang ama.